Magandang tanghali, mga kaguro! Ayan, nag-ready na po kami, mga kaguro, kasi 11 o'clock ay mag-out na po kami dito sa house na inuupahan po namin sa aming pag-swimming. So, itutour ko po kayo saglit sa inuupahan namin, nire-rent namin po ngayon sa pag-swimming. Nung kahapon po hanggang ngayon, overnight po. So, ito po yung room. Ayan yung room po. May double deck, dalawa po. Ito naman po yung isa. Ayan, natutulog pa si Tantan at saka yung kanyang kapatid. So, ayan po yung room. Ito po yung unang room. Ito naman po yung CR. CR ng unang room, mga kaguro. Buksan ko lang ilaw, ayan. Ayan yung CR po ng room na to. Ayan. So, ayan po. And then, dito naman po sa isang room, labas po tayo sa unang room pinapakita ko. Ito po yung bali sala po. Bali, dalawang bahay po itong inuupahan namin. Share-share po kami sa pagkain. Uy, natutulog sila. Maingay. Tulog sila. Yan, ito po yung, ayan, naka-ready na po yung aming gamit, mga kaguro. Ito yung sala, bali. Ayan din po yung parang kitchen, pero hindi namin ginamit kasi meron din doon kainan na may kitchen na rin po, may lutuan. Ayan. Ito po yung bali sala naman po. Yan, nakalagay po dyan yung dalawang foam na ginamit namin. Nilagay na lang namin dyan. Yan yung meron silang set. Ayan. Ayan po. Tsaka meron silang TV. Ayan. Yung sala nila ay merong TV para pag umupo ka dyan ay meron pong makapanood ka ng telebisyon. Ayan. So, maganda po yung kanilang, ito po yung unang bahay. Tsaka ayan na po, ayan po yung pinaka-balcony. Ayan si pare. <laughs> Ayan, yung balcony po. Tapos ito naman po yung pangalawang room. Hindi ko na lang po sa inyo papakita kasi tulog pa po yung anak ko tsaka yung ibang kasama nila Mare. So ayan naman po, may table din po dito sa sala.
Ayan, kaso lang po may mga nakapatong na pong mga gamit. At ito naman po yung kanilang labas. So itong labas way na to ay papunta sa, ito naman po yung kubo na yan. Diyan po kami kumakain lahat. Yan. Diyan namin piniprepare yung aming pagkain. Ayan, kumakain si ate. Tsaka dito naman po ay mayroong swimming pool. Ayan. May swimming pool po. Ayan, papakita ko po sa inyo. At meron silang dalawang upuan dyan. Nakaupo. Ayan, nagre-ready na po kami at kakain pa lang po muna kami bago kami alis. At doon po naman po, ito po yung swimming pool nila. Ito pong house, yung pangalawang house na nirent namin. Ayan. Ayan. Hanggang third floor. Pero ang third floor po ay hindi kasama sa nirent namin, hanggang second floor lang po. Ayan. Umakyat sila Mami Ira. Ayan. Tapos doon naman po ay meron din pong bali video okay. Doon ka po mag-video okay. Ayan. Tapos na po silang kumain. Ayan. Meron po silang pa-heart dyan. Ayan. Pwede ka diyang magpahinga o upo, magpa-picture. Ayan, medyo against the light po. Ayan po yung bali ground nila. Meron silang bilyaran para po sa umuupa. May video okay. May table din po doon. Ayan sila. May dalawang table dito. Ay, tatlo po pala yan. Tsaka doon. So, ayan. Ayan po yung kanilang bilyaran. Meron din pong kubo dyan. Malaking malaki po. Very, comfortable po. Napakaganda po. Kaso, medyo mataas lang din po yung rent nito. Pero satisfied naman po. At ayan po yung aming apo. Napagod <laughs> sa swimming. Ayan. So, meron din po sila dito tindahan. Tsaka dito man po yung small kitchen. Nakalagay po dito yung kanilang ref. Pwede ka ditong maglagay kung ano ilalagay mong dala mong mga pagkain.
Ayan po yung shower sa labas po, outside. And then, dito din po sa, meron din po silang shower. Dito po. May tao ba dito? Meron din po silang shower dito. Dalawang shower po.
Hindi ka pa nakaligo, makabanlaw, dahil?
Nakabanlaw na. Yan. Tsaka ito po yung hugasan.
Ipakuha mo kay Jubik yung ano, yung pusit ka mong natira.
So, ayan po yung nire-rent namin ano, bahay, dalawang bahay po, occupied po buong ano namin. Bali, private po kasi itong place na to. Upahan mo for 30 persons po ay 30,000. Tapos may excess na 31 ata kami.
Nasaan na yung lagay ng rice cooker?
So, nag-excess ng 500 po.
Maaga-aga uwi. Punta na lang kami sa inyo.
Ayan.
Doon na lang.
So, ang nabayaran po dito ay 30,500 po. Ayan.
Ano ba yan? Pusit? Hindi ata.
Uy, hindi.
Hindi yan.
Ay, pusit pa. Ay, isda ba yan?
Yung pusit lang daw, Vic. Yung pusit.
Ay, baka yun yung putol na ulo.
Ulo na.
Yung sa isda niya inano nyo?
Hindi. Nilaga na namin eh.
<laughs>
Ano yan?
Hindi.
Parang ano?
So, ayan po. Medyo malaki po. Doon naman sa taas. Dito tong building na to. Kasama din po yan sa nirent namin. Nandun sila, mga pamangkin ko. Yung biyenan to ng pamangkin ko si Almira. Doon sila. Pati mag-asawang kapatid ko na si Boy Elmer. So, doon sila. Yan naman po kami sa dalawang room. Pinakita ko po sa inyo.
Sila Chubes, hindi pa kumain?
So, ayan po. Maganda po yung kanilang place. Malawak, malalaki, at saka ano naman po yung mga higaan. So, ayan po. So, kung sino man po yung gustong pumunta dito, dito po to sa Bolinao, sa pinakadulo po. Ano bang ano to, Beng? Ang pangalan nito, Beng? Ha? Paradise. Ayan. So, ayan lang po. So, kakain na po ako mga kaguro. Kain na po ako. Yun lang po yung maikling ano natin, tour house sa nirent namin para sa aming pag-swimming ng buong pamilya. So, ayan po. Thank you so much po sa panonood. Kain na po tayo mga kaguro. Sana po, please subscribe my channel. JunEvaloveVes po. Bye-bye!